Hi guys, welcome to my channel. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo kung paano natin ibalik yung mga wirings ng sa electric fan guys. Kasi itong remote na to guys, kinabit ko sa dati guys yung remote na to para kahit malayo guys, pwede natin i-on yung electric fan. Pero sirang-sira na guys, oh. Wala na ng button yung isa. Saka ayaw na din mag-on guys kasi ewan ko guys kung anong dahilan. Papakita ko sa inyo guys kung paano natin ikabit step by step guys. So bago pala natin simulan, mag-i-intro muna tayo. So ayan guys, ito pala yung electric fan guys na nilagay ko dati ng ano guys, ng remote controller guys. Ito yung ano niya guys, oh. I-try natin guys, ayaw na talaga siya gumana guys. Kaya ibalik na lang natin sa normal guys. Ayan guys. Ayan guys, oh. Kahit anong pindot mo guys, may battery naman yan guys, pero ayaw pa rin. Ibabalik na rin natin sa kuan guys, dito sa pindutan yung mga wire guys, para gumagana pa rin siya guys. Papakita ko sa inyo guys. Sige, try na natin. Simulan natin guys, step by step tayo guys. Isa-isa lang ang kuha natin ng ano. Tanggalin natin muna number 1. Ito guys, natanggal ko na. Dito sa baba yung number 1 guys. Kukunik natin siya guys. Unahin na natin itong dilaw guys. Lalagay muna natin ng ano, paste. Ano natin ah. Hinangan natin para ito dikit siya guys. Ayan na guys. Dikit na natin ito guys. Sa number 1. So ayan guys, number 2 naman tayo guys. Itong ano, itong gray. Sa number 2 natin lagay guys. Ganito lang maglagay nito guys. Isa-isa lang guys pag ano. Back to normal na natin kasi sira na yung remote eh. Yan guys, lalagyan natin ng paste, tapos lalagyan natin ng ano to, soldering lead. So tapos i-ano natin guys sa number 2. Ito yung number 2 niya guys.
Yay, hindi dumikit. Ayan guys. Pagtapos niyan guys, dito naman tayo sa red number 3. Natin ng paste. Tapos tingga. Na guys, dikit natin guys. Oh, dikit. Lalagyan natin ng ano, soldering dito. Guys, tapos dikit natin. Wala pa rin, oh, hindi pa rin dumikit. Ayan na guys. Dito naman tayo sa ano, sa puti at saka ano, magkadikitan to siya guys, itong white at saka brown. Ito yung ano, common at saka brown. Ito guys, magkadikitan to siya guys. Papuntang ano to guys, ito siya sa kapasitor. Lagyan natin ng ano, lagyan natin ng tingka. Tapos lagay. Init. Init pa rin.
Ayan na guys. Saka itong kulay blue guys, ito natin ilagay guys sa kaliwa. Dito sa live to siya guys. Kulay blue. Ayan guys, nalagay ko na lahat guys. Ito try natin guys. Okay na siya guys. Lahat. Ita-try na natin. Ayan na guys. Ita-try na natin guys. Sa i-plug muna natin. Ayan na guys oh. Number 1 yan siya guys. Number 1. Ayan guys. Number 3. Number 3. Number 3. Ayan, ang lakas niya guys oh. Yun lang guys. Yun lang guys ha. Yun lang mag wirings tong ano guys. Kung bago ka pala sa channel ko, please subscribe my channel. Paki-click na din yung bell button guys para lagi kang updated sa mga videos ko. Bye bye.